Update po tayo mga kabombo sa mga kaganapan dyan sa may bahagi ng Pasig area. Kung kahapon po ay uh, tinungo ng ilang mga rallyista, yun pong uh, compound nitong, uh, o nitong nakalipas na araw, no, ay tinungo ho ng mga rallyista yung compound ng pamilya Discaya. I-update pa rin po tayo sa mga kaganapan ho dyan. Nasa linya ho natin ang Star F M Manila.
Nangalampag at nagpakita ng galit ang kilos protesta ng Akbayan Youth sa tapat ng Saint Gerrard Construction na pagmamayari ng mga Discaya ngayong umaga dito sa Pasig City. Ito na nga ang ikalawang araw na nagkaroon ng kilos protesta ang ilang mga progresibong grupo katulad ng Akbayan Youth sa labas ng compound ng Saint Gerrard Construction na pagmamayari ng mga Discaya ngayong araw. Panawagan ng mga ito na dapat managot ang mga sangkot sa katiwalian na nauugnay sa maanumalyang flood control projects. Gumawa pa nga ang mga ito ng costume na multo na tila nagpapahiwatig rin ng ghost project ng D P W H. Hindi naman din naiwasan na nagkainitan at nagkasagutan ang ilang mga empleyado na nasa loob ng Saint Gerrard Construction Corporation at ng mga nagpoprotesta sa labas ng gate. Sa ngayon ay payapa na ang lagay dito, Bombo Dennis, sa tapat ng compound ng mga Discaya at kita rin ang visibility ng mga kapulisan para sa peace and order. How's that, Bombo Dennis?
Mm-mm. Sa gitna ng nababanggit mo nga kanina, no, Bombo uh, uh, Star D J uh, Kimi, uh, na payapa na yung uh, kabuuan. Pero simula kaninang umaga, mga ilan yung mga napunta dyan ng mga miyembro ng uh, Akbayan Youth sa pagtaya nyo?
Bombo Dennis, eh, uh, kanina po ano, hang uh, alas nuwebe trenta ng uh, umaga nang magsimula na uh, ng programa ang uh, kilos protesta ng Akbayan Youth dito at kita mo na halos nasa mahigit uh, singkwenta rin o pa isandaan na ang uh, bilang ng mga nagkikilos protesta dito sa tapat ng Saint Gerrard na dito sa compound ng mga Discaya. At kanina nga rin ano, na nagpakita sila o nagpahayag sila ng uh, kanilang frustration at uh, sabi rin nila na dadami pa sa mga susunod na araw ang mga kilos protesta na kanilang gagawin upang uh, kalampagin ang mga sangkot dito sa maanumalyang flood control project, Bombo Dennis.
Mm-mm. Wala namang tensyon na nangyari kanina?
Kanina, kanina Bombo Dennis, nagkaroon ng uh, tensyon yung mga empleyado dito na talagang uh, sumasagot rin sila sa mga sigaw ng mga kabataan dito sa tapat ng Saint Gerrard Construction. Ang, uh, ang uh, sagot nila doon sa magnanakaw, magnanakaw ay uh, huwag kayong magrally. Oo, yun yung uh, kanilang uh, isinasagot dito sa mga nagkikilos protesta na tila ba nagkaroon na talaga ng uh, nagkainitan at mas lumakas pa yung uh, yung pagrarally ng uh, mga Akbayan Youth dito sa tapat. At kanina rin uh, nagkaroon uh, o nagbigay ng pahayag nga itong si Chief P N P Pasig Hendrix Mangaldan na gumagawa o ginagawa na ng mga kapulisan ang pagpapatupad ng law enforcement dito sa area. At ayon pa nga sa kanya, no, naka-standby ang grupo ng mga kapulisan upang mapanatili ang uh, seguridad dito sa area at nanawagan pa ito sa mga rallyista na wag nang gumawa ng ikapapahamak ng bawat isa at magpahayag ng uh, damdamin na hindi na kailangan pa na ikasakit ng uh, kapwa. O more or less nga, Bombo Dennis, ano, na around three hundred meters ang sakop na binabantayan ngayon around the area ng mga kapulisan dito, Bombo Dennis.
Mm-hmm. Uh, itong pinapakita natin sa ating mga viewers ngayon, ano, ay uh, part ito ng kalsada directly na kung saan nakaharap itong uh, Saint Gerrard uh, Construction. So, yung trapiko diyan, kasi parang uh, cross-section ito, no? Uh, kamusta yung trapiko diyan, Bombo Kimi o Star D J Kimi?
Yes, Bombo Genesis, ano, ngayon na uh, sa mga oras na ito, maayos ang daloy ng uh, trapiko dito. Wala namang, uh, hindi naman mabagal ang daloy ng trapiko dito. Pero kanina, nung uh, nagkaroon ng uh, kilos protesta dito, Bombo Genesis, ay nagkaroon ng uh, medyo pagbagal ng daloy ng trapiko. Pero dito, dito, dito lamang naman yun sa mismong tapat ng Saint Gerrard Construction Corporation. Pero ngayon, sa mga oras na ito, uh, twelve twenty-four ng uh, hapon, ay maayos na, peaceful na ang uh, lagay dito sa tapat mismo ng Saint Gerrard Construction. How's that, Bombo Genesis?
Okay, sige. Maraming salamat. Ingat-ingat kayo dyan.
Mula rito sa lungsod ng Pasig, nag-uulat Star D J Kimmy Gora ng one oh two point seven Star F M Manila para sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!